Nagpahabol ka pa. Naubos na lang lahat ng cash kong dala dito. Anong pinahabol?
Eh, syempre,
So ito na nga mga HubbyBees, it's day forty ng aking hair transplant. Ayan, sabi nila ang bilis daw humaba ng aking buhok. Yan, dati kasi dito talagang wala. Ayan, meron na siya. And um, I'm looking forward sa pagtubo pa ng hair ko. Pero ngayon, dahil weekend ngayon, pupunta kami ni Hubby David sa Dapitan. Sasamahan ko siya at kanina naman ako hinihintay. Nasa kotse na siya, naiinis na yata sa akin kasi ang tagal ko. <laughs> Puntahan ko muna si Hubby David, punta kami ng Dapitan para mamili para sa kanya. Lindy, Ate Rose, kayo na bahala ha. Bahala ka sa bahay.
Okay po, sir.
Hindi ko alam kung dito kami magdidina, magchat na lang ako ha.
Okay po, sir.
Thank you. Ha? Si Hubby David kaya na pa bumibisina. Ito na, malapit na. <laughs> Inis na.
ang dami pang Pasko.
And yes, tuwan-tuwa ka na naman ano.
Ay. Oh, ay, rain, reindeer!
Andito na kami sa Dapitan, naghahanap lang kami ng parking at nakakaloka, parang uulan, wala tayong dalang payong meme.
Oo nga. Pero at least mas okay kasi usually pag pumunta tayo dito ay super um, super mainit.
Ang dami! Excited na ako, yes. Ano yung dala-dala mo?
Pina, pinakarga ko kay Ate Rose para hindi tayo mahirapan mamaya.
May mga galing.
Ganun tayo.
Prepared na prepared. Excited mamili.
Yes, baby, ingat ka dyan.
O, go na. Lumakad ka na doon. <laughs> Thank you, kuya.
Mamaya na lang po ah.
Nandito na tayo sa Dapitan.
Gusto ko nang lagyan sa labas ng bahay.
Pinig ko hahanginin yan.
Hindi.
Pwede naman. Ang dami mabibili dito.
Ba to?
May sinarado na yung kalye dito, Mimi. Ano?
Ay, may Christmas! Santa Claus din na malaki.
Tingin tayo. Let's go. Hala, ang ganda, oh.
Wala pa nga tayong Belen.
Yeah, Belen, wala pa tayo.
Pwede tayo mag-Belen sa labas.
Yeah, dun, hindi, dun sa ibabaw ng, ng porch.
eight thousand po.
two eight, magkano daw? two eight?
two eight lang.
two eight yung last price. Ang cute. So ito, pumipili si Hubby David ng mga pillowcase and additional pillowcase. Dalawang piraso, one fifty, ano tay? Mura na dito, guys. Oh, cute. Oh my God, I love it. So nice.
Yeah, ito, kahit isa lang yan.
Ale, which one? Yung post.
Kahit isa ng mga ganitong pole.
So ayan, may binigyan tayong discount.
Oo, super laking discount.
Oh, fifty pesos na lang daw itong mga to. Guys, ang mura oh. Punta kayo dito sa Dapitan, ang mura ng mga Christmas decor. fifty pesos na lang ito bigay sa amin. Pero discounted yun ah.
Dalawa tayong tip.
So ayan, ang dami nating bibilhin dito kay ate. Anong ano mo ate uli? Si Miss Reyna rin.
Reynalyn.
Dito kami bumili last time din.
Yes.
Parang suki na kami dito.
Yes, kaya may discount kami dito.
Kaya, pag suki kayo, may discount.
Ayan, pumunta ka. Ang daming Christmas decor dito. Ayan na pang Christmas village. Ang ganda.
Gusto ko to! Na may lumilipad.
Super nice. Ito ang ganda. Oh. Baka kuya namin ni Hubby David. Ano yung lumilipad na yan? Pati nga kuya. <laughs> Ah, ito, Flying Fiesta. Ganda. Pero yung Ferris wheel maganda.
Kunin ko yung Ferris wheel.
Kuha mo.
<laughs> Sorry.
Sige.
Kukunin ko yung Ferris wheel.
Okay. Tingnan niyo ano sabi mo dito sa Ferris wheel.
Ah, oh, sa kabilang dulo po, pwedeng may music.
May sound, pwedeng wala.
Sa kabilang dulo, mamimute, movement lang siya.
So, ayusin mo lang dyan. Ganda guys, oh, ng Ferris wheel.
Bili na kayo.
Ah, ang bongga. I love it.
Yes.
Ano pangalan ng store mo?
Bubuo tayo ng Christmas village.
Stall number fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine.
Yan. Store fifty-seven, fifty-eight, and fifty-nine. Yan. Ang ganda dito, guys. Pumisita kayo dito. Ang ganda.
Anong bumubuka?
Tignan mo!
Nasaan? Ala, ang ganda!
Gusto ko niyan!
May nagbibigay ng bread. I love it.
Asan sa'yo? Ito or ito?
Ganda din ito. Wait lang. Ano to? Teka to, may chef to.
Mas gusto ko yung chef.
Pastry chef. Ito, si San... Ay, maganda yung Santa Claus. Diba?
Hindi, mas gusto ko si pastry chef.
Oo, mas maganda nga ito. Ang dami dito pangsabit sa pintuan. Ang gaganda. May si Hubby David, naghahanap na sa loob.
Maybe, kuha.
Okay.
One.
Mem, kumuha din ako nito.
Oo. Yeah, maganda.
Ganda, di ba?
Maganda.
Go. Okay, go na yan, Reynalyn.
Sinicheck na po namin, sir. Okay, thank you.
Okay, sige, check mo isa-isa ha. Thank you.
Lima. Lima yun ako.
Yes. <laughs> Anong, anong binibili mo dyan? Anong tawag dyan? Socks? Christmas socks? Stockings! Christmas stockings. At bumili rin kami ng Christmas lights dito. Ang dami. Grabe, ang lakas ng ulan. So, binili, binili din namin to.
Padala pa. Kasi may crack. Ay, may, may crack daw.
Ay, may crack. Anong size nito, kuya?
Four feet po. Okay lang may crack kung may discount.
four feet. Ah, may crack. Hindi, ayoko na may crack. So, hindi ka pa tapos mamili dito? Ayan, oh, ang dami. Bumalik uli kami dito ni Hubby David kasi may gusto pa daw siyang kunin.
Kasi ito isang door lang nagbubukas.
Ito kinuha namin. Si Baker.
Isang door.
Gusto daw kunin ni Hubby David tong si Santa Claus.
Ito. Dalawang, dalawang,
Tsaka maganda yung ilaw niya. Sige, kinuha na namin yan. At tsaka ito.
unless ito ang gusto mo.
Alin?
Pero walang bumubuka dito eh.
Hindi, ito na lang. Ito, kinuha namin to.
The baker shop is nice.
Yan.
The donut shop is nice. Pero wala siyang gumagalaw.
This one?
Yan lang.
Mas, mag mas maganda tong si Santa. Yan na lang. two, three yan. Okay, go. Reynalyn, thank you.
Thank you, Sir Ryan. Thank you, Sir David.
Dami namin binili sa'yo. Pero maraming salamat.
Salamat.
Maraming salamat.
Ah, good vibe.
Guys, punta na kayo dito sa store na to. Sobrang gaganda.
Sulit.
Sulit ang bili dito. Nagpahabol ka pa. Naubos na lang lahat ng cash kong dala dito. Anong pinahabol mo?
Eh, syempre kung gagastos ka na lang, ay hindi, kung mag magde-decorate ka na lang, dapat maganda na, 'di ba?
Ito, pinahabol ni Hubby David itong nasa styro na to.
Kasi kulang-kulang pa.
Ayan. Maganda itong pangsingit. Ayan.
I will not disappoint you, gagandahan ko.
Okay.
Tapos bukod sa, ay, ang ganda talaga.
Yan, oh. Pinahabol ni Hubby David. Ang ganda.
Oo, parang ganda.
Yan. So nice. Okay, go na yan. Push na.
At
<laughs>
kasi ang kasi hindi yan siya basta-basta i-decorate mo lang. Gagawa talaga tayo ng Christmas village. So, gagawa ko ng mga styrofoam, mga felt paper. Basta ipapakita ko sa ibang vlog yan.
Okay, sige. <laughs> So, tapos na kayong mamili. Grabe, lakas ng ulan, guys. Basang-basa ako.
Sakto lang din na hindi na tayo dumagdag ng iba pang mga binili because hindi na talaga magkasya. Tingnan mo.
Ayan, oh. Sa likod na namin yung mga pinamili.
Puno-puno na talaga.
Puno na. So, yan. Babalik na lang ulit kung may mga naiwan pa. So, naisip muna namin ni Hubby David na pumunta saan tayo pupunta, Mim?
Mega Mall.
Mag-Mega Mall muna kami. Magdi-dinner muna kami kasi gutom, gutom na gutom na kami.
Gutom na gutom na ako. Ang traffic.
<laughs> Sobrang traffic ngayon dito sa Manila, my God. Lapit na tayo sa Ippudo.
I'm so hungry.
Oh, then, pila na tayo. Sana baka sana walang pila.
Mahaba ang pila.
So dumating na yung order ko, Akamaru, torch, yung aking pork.
Mm.
Anong in-order mo?
Wild mushroom. Kasi hindi ako, ayoko ng pork sa ramen.
Ramen?
Pero wala pa sa akin. Gutom na gutom na ako.
<laughs> Gusto mo kumuha?
Ang bango nung sa'yo, nainggit ako.
Andiyan na yung order mo. Wala pang two minutes nung dumating after maserve yun sa akin.
It looks so good.
Wild mushroom. May tofu.
Yeah. Walang, walang meat, walang pork.
Yeah. Let's eat! Sobrang, sobrang gutom na gutom kami.
Let's eat.
Patay gutom kami ngayon ni Hubby David. So ito na nga mga HubbyBees. Nandito na kami sa bahay ni Hubby David. At nagbubuhat kami ng mga pinamili namin. Ayan, ang dami pinamili ni Hubby David. Gustong gusto ko itong mga to. Ayan, oh. Yan. May malaki din. Tapos meron pa itong isang box. At meron pang kinukuha si Hubby David sa kotse. Ang dami mo niyang pinamili sa Dapitan. Pero happy kami kasi ang gaganda ng mga napamili namin.
Asa yung susi ng kotse?
Yes! Hala! Ano yan?
Bigat.
Ay, ganyan yung mga para sa Christmas Village.
Yes.
Malalaman nila yan sa susunod na araw kung anong laman yan.
I'm going to make a Christmas village.
Yes. Pero hindi pa ganun sobrang kadami, pero okay na simulan.